Ma'am Esme. Ninang ka.
<laughs> Amo, nanganak na ako.
<laughs> Ito. <laughs> Ito inaanak mo.
Ayan.
Baby, pakita ka.
Oh, ayan na, oh.
Pakita mo mata mo, kagaya kay Ninang Esme. Oh, Ninang na, oh. Oh.
Ah, daig ka. Oh, nakagawa sila ng baby, oh.
Uy. Meron ka na ba?
Oh, ayan.
Gawa ka na dyan, mainggit ka na.
Oh, tama, oh. Oh, ang ganda-ganda, oh.
<laughs>
Walang-wala sa ina. <laughs> Ah, meron ka nang papadalahan dito sa Pinas.
Ay, pakita mo mata mo, nakagaya sa kanya. Ay, gumising ka.
Hmm.
Ayaw eh. Tsaka na daw, suspense daw. <laughs> Uy, tulog eh.
Yan, kinunan ko para makita mo, nanganak na siya.
<laughs>
Kaninang umaga, January thirteen. <clears throat>
Uy. Dapat nandito ka. Ikaw nagpaanak.
Parang may kasunod pa yan, oh. Laki pa ng tiyan mo, eh.
Hindi nga, natatanggal ako. Ganyan. Dami ng kinakain.
<clears throat> Nauubo pa rin ako hanggang ngayon, kakainis.
Sinisipon ka rin.
<clears throat> Nag-sick leave nga ako nung isang ano, yung tagalan ng ano ko.
Sinisipon ka rin. Ilan duty?
Nung two to ten ako. January eleven.
Mamaya tututin ako dapat eh.
<clears throat> Ang taba ni, ano, Lina, oh.
Wow!
<laughs> Ah.
Yung braso ah. <laughs>
<coughs> Tinakpan pa.
Wag mo ma... Pag nabuntis ka, Ma'am Esme, mangingitim ka rin. Tingnan mo ako, ang itim ko na. Mas maputi ka na sa akin.
<laughs>
Nawala mata mo dun sa picture mo dun sa my eyes.
Ah, nakita mo yan?
Oo. Wala daw, hindi daw nagbibenta yung Lina doon ng trial. <laughs>
<laughs> Ayan, last, ano, sa baby.
Oh, baby. Bye-bye na kay Ma'am Esme.
Ah, padalan mo kami madaming damit, ha?
Ah, sige, iya. <laughs>
Ah, ah.
Baby, gising ka.
Ang cute.
Pakita mo yung mata mo na kagaya sa kanya. Bilis na. Ayaw eh.
Ay, tingnan mo, ang ganda-ganda niya dito.
Sa susunod na lang daw.
Oh, tingnan mo, oh, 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 oh.
<laughs>
Ayan, ang inaanak mo. <laughs>
Wala, tulog eh. Kaya iiyak lang.
Ah. Eto, ang kumare mo.
<laughs>
<laughs> Ang laki ng ilong mo. <laughs>
Happy Valentine's advance. Dapat magkaanak ka na.
Ah, sige.
Bye-bye.
Bye-bye. <laughs> Ah, ah, papaano ka?
Papadala mo yan. Wala, tulog.